Kahulugan ng pagong sa panaginip. Ang pagong ay isang representasyon ng universo at ang shell nito ay bilog na parang sa lupa. Ang mga pagong ay karaniwang iniuugnay din sa iba't ibang kultura sa buong mundo bilang simbolo ng kaalaman, konsentrasyon at karunungan. Maaaring hilahin ng hayop na ito ang ulo nito sa shell at hihiwalay ang sarili nito. Ang mga palakaibigang pagong ay simbolo din ng karunungan. Ang mga pagong ay naglalakad sa lupa. Sa tubig, ito ay isang maliksi at mabilis na hayop. Ang aral na ibinibigay sa atin ng mga hayop na ito sa mundo ay huminto tayo upang ayusin ang ating paghinga at pagnilayan ang ating mga kilos. Itinuturo nito sa atin na tumingin sa ating sarili at maghanap ng matatag na pangmatagalang solusyon. Ang kahulugan ng panaginip ng isang pagong ay isang indikasyon din na kailangan mong bumagal, magkaroon ng higit na pasensya tulad ng ginagawa ng mga pagong at ipahayag ang takot na harapin ng mga pagong. Ang katotohanan ng buhay sa pamamagitan ng pagtatago tulad ng ginawa nito sa pamamagitan ng pagtatago ng ulo. Ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip ay nakasalalay sa kung ano ang iyong nakikita habang ikaw ay natutulog. Kaya tignan natin ang ilang mga halimbawa upang mas maunawaan ang kahulugan ng mga panaginip ng pagong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pagong. Ito ay isang mabuting tanda, karunungan, mahabang buhay at katapatan. Maaari ring ito maging isang babala na pabagalin ka sa ilang relasyon o iba pang bahagi ng iyong buhay. Ang pagkakaroon ng mga panaginip tungkol sa mga pagong sa dagat ay isang senyales na itinatago mo ang iyong mga emosyon at iniisip. Maghanap ng makakausap at mapagkakatiwalaan. Ang mga nahihirapang pag-iisip ay ang sanhi ng sakit at maaaring makagambala sa iyong kalusugan pangkaisipan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagong. Kung ang pagong ay malusog, ito ay senyales ng isang bagay na nakukuha mo ay gusto mo. Ang panaginip ng isang hatch ng itlog ng pagong ay kumakatawan sa pagkabigo o masamang balita na paparating. Sa kasong ito, tulad ng isang pagong, oras na upang mapanatili ang kalmado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking pagong. Ang mga pagong ay nabubuhay ng matagal dahil marami sa kanila ang nabubuhay ng mas mahaba kaysa sa mga tao at maaaring higit sa isang siglo ang edad. Ang laki ng pagong ay kumakatawan sa edad nito, kaya kung mas malaki, mas matanda. Direktang nauugnay ito sa ating mortalidad at kung anong nararamdaman natin tungkol dito. Kaya ang panaginip ng isang malaking pagong ay sumisimbolo sa takot na tumanda at mamatay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng pagong. Kung ang pagong sa iyong panaginip ay napakalaki at hindi katimbang, maaaring mangahulugan iyon ng kahihiyan at kahirapan. Ibig sabihin, nagtatago ka sa loob ng shell. Ito rin ay isang babala para sa iyo na palayain ang iyong sarili mula sa mga tanikala ng kahihiyan dahil maaaring hadlangan nito ang iyong ebolusyon sa ilang mga paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na pagong. Ang panaginip ng isang maliit na pagong ay nangangahulugan ng simula ng isang malaking tagumpay. Makukuha mo ang layunin na iyong pinaninindigan sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng pagong. Ang pagtanggap ng kagat ng pagong sa isang panaginip ay isang tanda ng babala. Ang isang taong tapat sa iyo sa mahabang panahon ay maaaring mapagod. Maaaring ang iyong kapareha ay gustong gumawa ng mas makabuluhang hakbang sa relasyon at pagod na siyang maghintay sa iyong desisyon na gawin ito. Nalalapat din ito sa mundo ng negosyo. Sa kabilang banda, ang panaginip na nakagat ng pagong ay senyales na maaaring maubos ang iyong pasensya sa hindi malamang dahilan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng pagong. Ang nakakita ng berdeng pagong sa isang panaginip ay nangangahulugan ng lakas at sigla sa iyong buhay, pati na rin ang pag-asa at lunas ng ilang mga sakit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pagong. Kung nanaginip kang bumili ng pagong, magalak ka. Ito ay tanda ng kalusugan at kasaganahan. Manatili sa track at maghintay para sa mabuting balita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasugatan na pagong. Ang larawang ito ay may kinalaman sa ating proseso ng pagtanda at natural na tumanda. Ang mahalaga ay mapanatili ang isang masayang isip at saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng pagong. Kapag nanaginip kang kumain ng karne ng pagong, ito ay isang magandang senyales at mahabang buhay at kasiyahan sa buhay. Magkakaroon ka ng magandang karanasan at mabuting kalusugan. Ngunit kung nakakita ka ng ibang mga hayop na kumakain ng mga pagong tulad ng mga ahas, ito ay isang babala tungkol sa mga hadlang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagong na tumatakbo. Ang isang pagong na mabilis na gumagalaw o kahit na tumatakbo ay katumbas ng isang taong kailangan pabilisin ang mga bagay-bagay. Magiging mabagal ka sa ilang aspeto o direksyon ng buhay at susubukan ka ng iyong subconscious na itulak ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming pagong.
Ang ganitong uri ng panaginip ay kumakatawan sa mga hadlang na iyong haharapin sa pagtupad sa iyong layunin o maaari itong sumagisag sa maling pagkakaibigan. Panahon na upang muling bisitahin ang iyong saloobin at maunawaan kung ano ang naging mali at maaaring sabotahe ang paglago at ebolusyon. Ang parehong saloobin ay maaaring makaakit ng maling tao sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng pagong. Kung sa panaginip mo hindi sinasadyang nakapatay ka ng pagong, ibig sabihin kailangan mong pabagalin ang ilang mga gawain. Ang pagmamadali ay isang kaaway ng pagiging perpekto. Ngayon, kung pumatay ka ng pagong para kainin, ito ay tanda ng kayamanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itlog ng pagong. Ang panaginip ng mga itlog ng pagong ay nagpapakita na natututo kang bumitaw sa mga pabigat. Maaaring tiniis mo ang lahat, mga problema, alalahanin at iba pa. Maging matyaga sa mga kasamahan at gawin ang iba na ayusin ang mga bagay sa kanilang sarili.